Mainit na sinabat kan Bicolano fans an bandang Ben & Ben na nagbisita sa Albay kasuodma. An magbabarkadang ini hali sa Barangay Marigondon, Pioduran, Albay, dai nanggad maitago an kaugmahan na saindang namatean kan mahiling na mag-perform an pamosong banda. Istorya kan magbarkadang sinda Christina asin Sheena, alas 3 pa sana nin hapon, nakapila na sinda ngani makalaog sa concert venue. Habo kaya ninda mapalagpas an tsansa na personal na mahiling an saindang pighahangaan na banda.
Thankful po kami na pumunta po dito ang Ben & Ben sa Pio Duran. Sobrang thankful kami dahil isa ang Pio Duran sa napili nila sa pag-concert po nila dito. Sobrang saya po! Thank you so much, Ben & Ben! Ah! Super worth it po yung pila namin dito. Dito kami sa yung Ben & Ben. Paolo, mahal na mahal kita! Ben & Ben, thank you sa pagbisit, mahal na mahal namin kayo!
Hiyawan an fans kan kantahon na kan grupo an saindang hit songs na Sa Susunod na Habang Buhay,
Kaya namang makayanan, kahit pa na nahihirapan ka.
Araw-Araw,
One, two, three. Mataw makakilala.
Asin Kathang Isip.
Di ba nga ito ang iyong gusto? O ito'y lilisan?
Apwera sa Ben & Ben, may local bands man na nag-perform arog kan Observe Silence asin Stretch Tracks. An libreng konsyertong ini, hatod ni Polangui Mayor asin ABC President Adrian Salceda na obhetong magpaugma. Orog na an avid fans kan Ben & Ben.
Part pa rin po ito ng pag-celebrate ko ng birthday ko. Nung February 1 pa po yun. Gusto ko pong kasama ang Pio Duran. Gusto ko po mabigyan ng, kumbaga, gusto kong matawan ning onra kan banwang Pio Duran. Gusto ko po kamong kakuyog, mag-celebrate ning bata na irani na kana Valentine's.
Ugma asin dakula an pasasalamat ni Salceda sa mga tawong nagtabang asin nakikooperar ngani maging matrayumpo an konsyerto.
Gusto ko magpasalamat unang-una sa lahat ng mga tumulong, lalong-lalo na po Ang uncle ko, si Congressman Joey Salceda, sa AKB Party List, ki Congressman Zaldy Co, at sa Team Lakbay, nandyan sila Ate Tweet, yung team ko, at sa lahat ng mga barangay officials na talagang nagpakita ng suporta. Wala akong ibang gustong maiparamdam sa Pio Duran kundi ang pagmamahal na galing sa aming pamilya at malapit na rin kasi ang Valentine's eh.
Mientras tanto, presente man sa nasambit na konsyerto sinda Guinobatan Mayor Paul Garcia, Albay PNP Director Police Colonel Fernando Cunanan Jr., asin Pio Duran Mayor Alan Arandia. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Jennifer Polinar.
Ano pa bang kailangan kong